Hello, welcome to Virgo Philippines. So this is career reading for Virgo. Take only what resonates. For those of you na hindi pa nakakapagpabook ng reading and you might want to check it out, ito po yon details para dyan. Unipri, UNIPRI. TikTok shop namin yan. Search mo na lang sa TikTok. So let's start. What do we have here for the sign of Virgo career? Kunin natin main energy mo. The High Priestess. Oh, you are malakas ang iyong spiritual na connection. You're really connected with your spirit guides, angel guides. Yung iba sa inyo talagang malakas ang, pwedeng marami kang kaalamang spiritual na rin. And you are a very spiritual person. Sa ngayon, nakakaramdam ka ng kalungkutan. Nakaka-experience ka ng kalungkutan ngayon. King of Coins, yung iba sa inyo, magaling kang gumawa ng pera eh. May mga bagay na nawala sa'yo in the past, pero naka-move on ka na doon. Parang okay, fine, tanggap ko na, gano'n na talaga ang buhay, gano'n na talaga nangyari. Maybe it has something to do with your, ang tawag dito, mga nawala, like, pwedeng nanakaw sa'yo, na-scam sa'yo in the past. Pwedeng nakikita natin na you have already moved on from that. Okay na sa'yo. Ngayon, nagfo-focus ka na lang sa happiness. Pero, the Five of Cups is showing to me na pwedeng recently may mga bagay na nakakapagpalungkot sa'yo na usaping spiritual. Like, some of you, if you're dealing with people or person na parang spiritually connected ka dito sa taong to, you feel like they are your soulmate, your soul tribe. Parang sa ngayon, nalulungkot ka dito sa mga taong to. I can see heart, by the way. I don't know if you're wearing something na may kinalaman sa heart. Maybe damit na may heart, or maybe place.
Na or sa lugar mismo, kung nasaan ka, maybe may mga decorations ng heart, or maybe, I don't know, I just saw Paris. So, pwedeng, kasi parang yung Paris dun, yung parang bansa na may, na ano eh, na parang very sweet na bansa yung Paris, no? Diyan usually, parang bansa siya na binansagan regarding love, no, the Paris. So, I don't know, something to do with that. Nabanggit ko lang kasi maybe that is a sign na para sa iyo yung reading na ito. So, present moment for the sign of Virgo pagdating sa kanilang career. King of Cups, Nine of Cups, Seven of Cups, Three of Cups. They are friends na malapit sa'yo. They are like, sila yung pinaka-treasure mo eh. Sa ngayon. Marami akong nakikitang options for you pagdating sa career. At nakakita tayo ng mga suporta ng mga tao, kaibigan, na maaaring nagbibigay ng or magbibigay ng success for you. Suporta nitong mga taong ito. Malaki ang naitutulong nila for you to become successful. Diba? Ang talino mo eh. Na ano ko sa'yo, ang talino mo eh. Masyado ka na magaling. At nakakatuwa kasi ngayon with regards to usaping pinansyal, ginagamit mo na rin yung intuition mo, lakas na pakiramdam mo. At nakakatulong ito for you para alam mo yung mga tatanggihan at alam mo yung mga bagay na i-accept. Maybe unlike before, hindi ka ganon. Maaaring may part of you na hindi marunong tumanggi. Basta bigay ng bigay. What is happening in the future for you, Virgo? Virgo, career, money reading for Virgo in the future. Five of Wands.
Page of Swords, the Lovers, nakakita tayo ng pag-aaway dito, Two of Wands, regarding partnership, relationship, mga plano. But, pagdating sa career, all you have to do is be open, be honest. No? And focus on yourself. Kung ano yung mga hindi okay para sa'yo, hindi na sigurado para sa'yo, masakit para sa'yo. I feel like kailangan mong pakatotoo doon. In the future, I can see you Four of Coins, I don't know, it feels like kailangan i-manage mo yung eating mo. Yung diet mo. You need to manage that. Kailangan, oh, health is wealth, no? Kung hindi ka healthy, no, syempre, nauubos ang pera mo. Why? Sa halip na nakakapagtrabaho ka, hindi ka makatrabaho kasi hindi ka okay. So, be sure to focus or be sure na yung iyong health ay okay. Four of Swords is at the bottom of the deck. May taong nagmamasid sa'yo eh, naghihintay siya sa'yo. And in the future, etong person na to, pwedeng marami pang challenges at problema sa kanya ngayon. Nine of Coins, Seven of Swords. Pwedeng itong person na to, he or she left. Umalis siya sa buhay mo. But eventually, itong person na to will babalik pero problemado pa rin financially. <laughs> I can see new beginning sa inyong dalawa. Yeah, someone is going to travel para i-end yung malaking something sa buhay niya. Maybe i-end yung kanyang career. Kasi problemado siya dun, hindi siya okay. And pwedeng ikaw yung nakikita niya solusyon. Partnership ninyo ang nakikita niya solusyon para magkaroon siya ng mas maayos na finances. You are going to be the person na nakikita niyang makakatulong para you do over the moon. This is Major Arcana, Pisces energy.
Nagkaroon siya ng realizations, pwedeng spiritual realizations na din. And ito yung magiging dahilan para bumalik din itong taong ito. Parang lagi siyang binabangungot ng realidad na ikaw ang kailangan niya. And so that could be business partnership, friendship, pero ayun, may money na involved. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.